Tayo sa I C T P H, dito tayo magbibigay ng bag sa live nila. So, pasok kayo sa I C T P H live dahil magbibigay tayo ng mga bag. Asa ang gaganda nito? Pakita nyo. Ayan. Pero syempre, bago tayo mag-umpisa, kakanta muna kami with dance. Kasama ko siyempre ang I C T dancers at siyempre ang kanilang choreographer na si Miss Diwata Pares Overload. <laughs> Amy. At siyempre, kakanta muna kami. Ayan, maraming salamat. Please like, follow, and share dahil pwede tayong manalo ng bag ngayon at siyempre may mahalaga kaming sasabihin. Ayan. Dahil dyan, asa na ba yung ano nito? Pa, kunik naman sa ano, Bluetooth. Hello, sound check, mic test, hello. Kunik mo nga, Warin. Kunik and flare. Ready na ba ang mga dancers natin? Ayan, saan ba ako? Parang hindi tayo kita. Natatakpan ko yung mga bilachina. Magpa-side chick kayo, kayo nga yung panglaban dito eh. Ayan, please like, follow, and share ng live natin dahil bago kami mag-start, mamigay ng bag, syempre magpapakitang gilas muna ang aking mga dating nag-champion sila sa TikTok po ng, ano ba yung sayaw nyo sa TikTok nag-champion? Selos. Ayan. Nag-champion pero nakakahiya ang ginagawa namin. Charing na. <laughs> Oh, ready na ba? Nag-practice na ba kayo? Baka pahiya nyo ako ha. Music. Lakasan nyo. Hello. Hello, sound check. Yung mic natin palakasan, mahina. Hello. Para mahina yung mic. Sound check, mic test, hello. Ayan, please like, follow, and share. Akin na. Oh, so wala pa. Try lang, try pa lang yun. Masyado kayo excited. Napindot ko. <laughs> Excited naman kayo sa kanta ko at sa kasadas namin. Alright. Ayan ha, first time lang ako magkakanta dito, magkakalat. Please like, follow, and share kasi magbibigay tayo ngayon. Yan, dyan. Dito ka. Paano ba yung sayo? Kayo, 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 dito kayo. Dito kayo kasi ako sa likod ako dali na. Doon kayo. Asa kami? Diwata, kung ako'y tawagin, ang mga bashers na gigil sa akin, ayaw matawad, paano ko pipigilin ang mga tao sa bigla din kumain. Diwata Pares, ayaw ang Kasikatan, ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan, may pares overload na rin kahit saan. Come on! Nadating barangay tambay na. Galingan niyo. Ang beauty ko sabay tulay. Hindi na kami nag-practice ko, bakit pa sayaw ko? Kung ako ay nakasakama. Kaya natin to. Parang makita yung music sound. Sa sipag ko ay natupa. Yan, hello, yung mic. Tuktok. Mga tindero, tindera. Hello, sound check. Sa lahat ng manininda, Parang pangit ng mic. Huwag mawalan ng pag-asa. May awa din ang Diyos Ama. Hello, sound check. Pangit na mic. Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nagigigil sa akin. Ayaw maawa, paano ko pipigilin ang mga tao sabik laging kumain. Diwata Pares, ayaw ang kasikatan, ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan, may pares overload na rin kahit saan. Ngayon lahat ay nagbago, vendor naging milyonaryo. Kapag si Lord ang may gusto, magbabago ang buhay niyo. Kaya huwag niyo kong husgahan, dahil ako ay tao lang, may puso ding nasasaktan kapag tinitira minsan. Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nagigigil sa akin. Ayaw maawa, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain. Diwata Pares, ayaw ang kasikatan, ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan, may pares overload na rin kahit saan. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La Diwata Pares! O, di ba? <laughs> Ayan, syempre please like, follow, and share ng ating live dahil magbibigay tayo ngayon ng ilan ba yung bag natin dyan? Ng brand new bag, lima.